Ang Bureau of Customs naman, pinagpapaliwanag ang mahigit sampung person of interest sa pagpasok ng mga luxury cars ng mag-asawang Discaya sa ating bansa. Kaugnay niyan, may nakalap pang report si Bombo Isa Cotoner.
Formal na pinagpaliwanag ni Bureau of Customs Commissioner Ariel Nepomuceno ang mahigit sampung personnel ng ahensya kaugnay ng umano'y pagpasok sa bansa ng thirteen luxury cars na pag-aari ng mag-asawang Pacifico Curlee Discaya at Sarah Discaya, kahit kulang umano ito sa mga kinakailangan dokumento. Ayon kay Nepomuceno, nagsumite na ang kanilang mga paliwanag ang mga tinukoy na persons of interest at kasalukuyan na ikinukumpara ang kanilang mga testimonya sa mga hawak na dokumento ng B O C. Kasama sa mga pinagpapa- pinagpapaliwanag ang mga appraisers, examiners, supervisors at deputy collectors for assessment na nakapirma sa mga dokumentong may kaugnayan sa pagpasok ng mga sasakyan. Sa kaugnay na balita, kasunod ng panawagan ng ilang mambabatas na pagpaliwanagin ang Customs at Land Transportation Office hinggil sa issue, nilinaw naman ni Nepomuceno na ang naturang sas- mga sasakyan ay naipasok sa bansa noong mga nakaraang administrasyon ng B O C. Kaya't mas maingat umano silang kumikilos ngayon upang matiyak na tama ang kanilang mga hakbang. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang naging kasagutan ni Bureau of Customs Commissioner Ariel Nepomuceno sa naging pagtatanong ng Bombo Radyo Philippines.
Update on that po, meron na po bang mapapanagot? Kasi may isang ah, from the House ang sinabi nga na dapat imbestigahan ang B O C at ah, L T O kasi nakapasok yung mga ganitong sasakyan ng mga Discaya.
Mm, Sang-ayon, sang-ayon naman kami dyan, no? Subalit linawin ko lang, han- ano, no? Dahil uh, bago ang pamunuan ng B O C, hindi naman tayo naninisi, no, sa dating mga pamunuan, ano? Uh, pumasok itong mga sasakyan nito bago pa kasi kami dumating, di ba? Kaya nag-iingat naman kami na gawin naman yung tama, no? Uh, meron na mga binigyan ako ng show cause orders, ibig sabihin, formal natin pinagpapapaliwanag yung mga, ang tawag natin dyan ngayon ay persons of interest. So, nakapag-submit naman na sila, so ini-evaluate namin, uh, ikinukumpara namin yung sinabi ng mga tauhan namin dun sa mga dokumento namang nakita namin. But uh, more than ten, more than ten sila.
Ilan yan, sir? May matataas na opisyal.
Hindi sampu, more than ten.
Anong pinakamataas?
Mula appraisers, examiners, ang uh, supervisors nila, hanggang deputy collectors for assessment.
Samantala, target ng Customs na maisagawa sa loob ng ninety days ang pagsusubasta sa mga nakumpiskang luxury vehicle ng mga Discaya. Ayon kay Nepomuceno, kayang tapusin ng, ng ahensya ang proseso sa loob ng itinakdang panahon basta't hindi maantala ang pagproseso ng mga kinakailangan dokumento at legal na hakbang. Ang mga sasakyan ay kabilang sa mga ari-ariang nasabat ng pamahalaan sa gitna ng investigasyon sa mga umano'y maanumalyang flood control projects na konektado sa mag-asawang Discaya. Kaugnay niyan, pakinggan natin muli ang tinig ni Bureau of Customs Commissioner Ariel Nepomuceno.
Gu- Gusto rin naming madaliin niya, no? Kailangan natin ng, ng kailangan ng pamahalaan ng ah, pondo, no? Kaya lang proseso yan. Kung kayang tapusin niya ng ninety days, sana, kung hindi magdi-delaying tactics yung mga abogado. Of course, may mga karapatan kasi tayong ginagalang dun sa due process. So, as long as walang unnecessary delay, kaya naman yan dahil ang requirement lang naman sa amin, minimum of two hearings. Dalawang pandinig na sinimulan na namin ngayong October, uh, sisimulan ngayong October nine, uh, then another one. Then kung walang unnecessary delay, kayang tapusin kagad yan. Then yung auction naman, sisiguraduhin natin na ah, ano yan, very competitive, transparent, makikita na ang ating mga kababayan.
Mula sa lungsod ng Taguig, ito si Bombo Isa Cotoner and this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at w w w dot bombo radyo dot com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.